Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Si Christian ay isang dalawamput apat na taong gulang na binata mula sa lungsod. Isang tipikal na empleyado na nasanay sa buhay na paulit-ulit. Gising, trabaho, kain at tulog. Wala siyang masyadong oras para makipagkaibigan sa tunay na buhay. Kaya naman, mas pinili niyang gumugol ng oras sa social media. Dito niya nakilala si Eloisa, isang napakagandang dalaga na may mahabang buhok at mapupungay na mata. Kahit sa litrato lang niya ito nakikita, may kung anong misteryong bumabalot sa dalaga na tila humahatak sa kanya. Madalas silang mag-chat hanggang sa naging malalim ang kanilang ugnayan. Dumating ang araw na inaya siya ni Eloisa na dalawin siya sa kanilang baryo. Punta ka rito sa amin, Christian. Gusto kitang makita ng personal, hindi ka magsisisi. Nag-aalangan si Christian, lalo't hindi niya alam kung saan mismo nakatira si Eloisa. Ngunit dahil sa matinding damdamin, napapayag siya. Saang probinsya ba yan? Ang tanong niya. Sa may bundok malagim, dito lang sa norte. Pero hindi masyadong kilala ang lugar namin. Sundin mo lang ang direksyon na ibibigay ko. Sa kabila ng kakaibang pangalan ng lugar, hindi siya nagdalawang isip. Sumapit ang araw ng kanyang paglalakbay. Madilim na nang makarating siya sa terminal ng bus. Sakay ng isang lumang sasakyang halos siya lang ang pasahero. Habang papalapit ang biyahe sa kanyang destinasyon, napansin niyang lalong lumalayo ang mga bahay. Hanggang sa puro kakahuyan na lang ang kanyang nakikita. Sa huli, bumaba siya sa isang lumang waiting shed.
Walang katao-tao. Tanging isang lumang kariton ng maisan ang nakatigil sa tabi. At may isang matandang lalaki na nakaupo doon. Tao po, dito po ba ang daan papunta sa Baryo Malagim? Tanong ni Christian. Lumingon ang matanda. Malalim ang tingin nito at tila ayaw siyang sagutin. Ngunit bago siya makalakad, bumulong ito. Iho, kapag narating mo ang baryo, huwag kang lalabas ng bahay pagsapit ng hating gabi. Huwag na huwag. Kinilabutan si Christian, pero hindi siya natinag. Naglakad siya paakyat ng bundok. Sinusundan ang direksyon na ibinigay ni Eloisa sa kanya sa chat. Ilang oras siyang naglakad sa gitna ng dilim hanggang sa lumitaw ang baryo. Mga bahay na gawa sa kahoy. Tahimik at may mga ilaw na nakasabit sa poste. Sa isang lumang bahay sa dulo, naroon si Eloisa. Mas maganda pa sa kanyang inaasahan. Lumapit siya, niyakap siya ng dalaga at pinapasok sa loob. Buti nakarating ka. Akala ko hindi mo na ako pupuntahan, bulong ni Eloisa habang nakangiti. Nagdaan ang gabi sa masasayang kwentuhan. Pero hindi niya mapigilang mapansin ang kakaibang kilos ng mga tao sa baryo. Halos lahat ng residente ay tahimik at tila nagmamatyak. Hanggang sa sumapit ang hating gabi. Muling pumasok sa isip ni Christian ang babala ng matandang lalaki. Pero dahil pagod, pinili niyang mahiga sa kama na inihanda ni Eloisa. Alas dose ng gabi sa labas ng bahay, may narinig siyang pagkaluskos. Hindi lang isa, kundi marami. May mga naglalakad sa paligid. At naririnig niya ang pag-ungol ng kung anong nilalang. Ano yun? Bulong niya sa sarili. Sumilip siya sa bintana at muntik na siyang mapasigaw. Sa kalsada, nakita niyang ang mga residente ng baryo ay nagsisimulang magbago. Isa-isang naglalabasan ang kanilang mahahabang dila.
Bumubuka ang kanilang mga bunganga na punong-puno ng matutulis na ngipin. Ang iba ay nagtatanggal ng kanilang mga ulo, habang ang iba naman ay hinahati ang kanilang katawan sa dalawa. Mga aswang? Pinili niyang kumalma. Bigla, bumukas ang pinto ng kanyang silid. Nakatayo sa harapan niya si Eloisa. Ngunit hindi na siya mukhang tao. Mapula ang kanyang mga mata, mahaba ang kanyang mga kuko, at unti-unting lumalabas ang kanyang pangil. Christian, mahal kita, kaya gusto kitang manatili dito bilang isa sa amin. Napaatras si Christian. Ano ka? Ang sigaw niya. Aswang? At ngayon ikaw na ang susunod. Nang makita niyang lumalapit si Eloisa, mabilis siyang lumundag sa bintana at tumakbo sa madilim na kakahuyan. Naririnig niya ang malalakas na yapak sa likuran niya. Hinahabol siya ng mga nilalang. Tumatakbo siya ng walang patutunguhan, dumaan sa makikitid na daan at lumulundag sa putikan. Hanggang sa makarating siya sa isang lumang kubo sa gitna ng kagubatan. Sa loob, naroon ang matandang lalaking nakita niya kanina. Sabi ko na sa'yo, iho, hindi ka na dapat pumunta rito. Hingal na hingal si Christian. Paano ako makakaalis dito? Papaslangin nila ako. Dumukot ang matanda ng isang bote ng langis ng niyog at isinaboy sa sahig. Sa langis na ito, hindi makakalapit ang mga aswang. Pero hanggang madaling araw lang yan. Kapag sumikat ng araw, dumaan ka sa likod ng bundok. May isang lumang daan na tanging mga hindi aswang ang nakakaalam. Sa buong magdamag, nakapaligid sa kubo ang mga aswang. Naririnig ni Christian ang kanilang mga pangil na bumabangga sa bintana. Ang kanilang mga kuko na kumakayod sa dingding. Lalabas ka rin, hindi ka makakatakas, sigaw ni Eloisa mula sa labas. Ngunit tiniis niya ang takot.
Pagsikat ng araw, bumalik siya sa likod ng bundok. Tulad ng sabi ng matanda, habang naglalakad siya papalayo, napansin niyang bumabalik sa pagiging normal ang baryo. Parang walang nangyari. Ngunit alam niyang hindi na siya muling babalik. Nang makabalik siya sa lungsod, agad niyang binura ang lahat ng kontak ni Eloisa. Hindi na siya sumasagot sa mga chat. Pero isang gabi, bago matulog, tumunog ang kanyang cellphone. Mahal, babalik ka pa ba, diba? Sa larawan, may nakangiting si Eloisa. Pero sa likod niya, may nakatayong isang nilalang na may pulang mata. At mula noon, hindi na muling nakatulog ng mahimbing si Christian. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.